Hello mga kapiluka, uh, day four na po, day four. Uh, patuloy ang paghuhukay ko dito sa harapan ng aming bahay, kung saan patuloy na marami pa rin ako natatagpuan na ahas. Ipapakita ko sa inyo mga itlog tsaka mga ahas na patuloy na nahuhuli. Kaya natawagan, nanawagan ako sa Born to be Wild para matulungan ako ano magandang gawin dito. Papakita ko sa inyo yung mga ahas, ha? Yeah. Ayan ang mga kapiluka. Ayan pa yung mga itlog. Gaano kalalaki yung mga ahas. Dami oh. Dami. See?
Saan gagaling yan?
Diba? Day four. Bukas maghukay uli ako. Tsak, makakita pa ako. Tatapusin ko kasi hanggang dyan. Yan. Hanggang. Baka sakali makakita pa ako ng ahas. Para wag pumasok sa bahay namin. See you ulit.